Oh.
Zoey,
Dad. Lyneth. What are you doing here?
binisita ka lang namin dahil nag-aalala kami sa'yo eh.
At saka, dinalan ka namin ng mga pagkain. Ito oh, baka kasi hindi ka pa kumakain eh.
Pwede ba kami pumasok, anak?
Of course. Sige, pasok kayo.
Tara. May bisita ka?
Wala.
Kaninong cup yun?
Ito, kay Dax to. Ito yung huling cup na iniwan niya sa akin.
Umiinom ka?
Konti lang po, Dad. Medyo mabigat kasi yung mga nangyari sa akin eh. Sorry.
It's okay, anak. Nandito kami dahil gusto kang kausapin ni Tita Lyneth mo.
Gusto ko lang mag-sorry sa nagawa ko sa Tita Morgana mo. Alam mo na naman yung nangyari eh. Hindi ko naman intensyon na...
Okay na po yun. Huwag niyo na pong isipin yun. Okay na po. Mabuti na rin nangyari yun. At least, nalaman natin yung totoo. Sige po, liligpitin ko lang po muna to.
Sandali, Zoey. Ako na. Tulungan na kita. Ako na to.
Ay, hindi na po.
Ah, hindi. Ako na para makapag-usap kayo ng daddy mo.
Hindi. Okay na po. Okay na po.
Ay, sorry. Zoey, ako na to. Ako na, ako na, ako na.
Okay lang po, okay lang po. Ako na po.
Hindi, ako na. Okay na to. Pwede ba akong makihugas? Saan ba yung banyo dito?
Nandyan yung banyo, Lyneth. Sige na.
Sige. Sandali ah.